Nagbukas ang pelikula sa pagsasalaysay ng tagapagsalaysay tungkol sa isang maliit na batang babae na nakatanggap ng espesyal na red velvet hood mula sa kanyang pinakamamahal na lola. Ang batang babae na ito, na pinahahalagahan ang regalo ng kanyang lola, ay nagsuot ng pulang hood sa lahat ng kanyang pakikipagsapalaran at naging kilala bilang Little Red Riding Hood. Lumipat ang kwento kay Red, na naglalakbay sa isang masukal na kagubatan patungo sa isang lugar na tinatawag na Spenhogen. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng isang mangkukulam na nagngangalang Barbara. Sinubukan ni Red na iwasan ang mangkukulam, ngunit determinado si Barbara na bigyan siya ng isang pares ng mahiwagang sapatos. Noong una, tinanggihan ni Red ang alok, ngunit pagkatapos ng maraming pagpupumilit, atubiling sumang-ayon. Gayunpaman, nang gamitin ni Barbara ang kanyang mahika, sa halip na pagandahin ang sapatos ni Red, nasira niya ito at naging marumi. Nilabahan ni Red ang kanyang sapatos sa malapit na batis, ngunit nang abalahin siya ni Barbara at nakipag-usap, natangay ito ng tubig. Ngayon ay naglalakad na nakayapak patungo sa kanyang destinasyon, kalaunan ay nakita ni Red ang isang dalagang nakasuot ng kanyang sapatos. Lumapit siya sa babae at nagtanong tungkol sa kanyang sapatos. Sa kanyang pagtataka, kusang ibinalik ng dalaga ang mga ito at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Cinderella. Si Red, sa kanyang matalas na kasanayan sa pagmamasid, ay napansin na ang pananamit ni Cinderella ay nasa mahirap na kondisyon at napagtanto na siya ay minamaltrato ng kanyang madrasta at mga kapatid na babae at tinatrato siya bilang isang katulong. Nang sabihin ni Red kay Cinderella ang tungkol sa kanyang mga obserbasyon, kinumpirma ito ni Cinderella at ipinaliwanag na ang kanyang mga kapatid na babae, sina Anne at Margot, ay naghahanda na dumalo sa pagtitipon ng prinsipe ng gabing iyon. Ang prinsipe ay inaasahang pumili ng kasintahan sa pagtitipon na iyon at si Cinderella ay gustong pumunta dahil nabalitaan niya na ang prinsipe ay hindi humuhusga batay sa hitsura. Nang marinig ang hiling ni Cinderella na dumalo sa pagtitipon, nagpasya si Red na tumulong at sumama sa kanya. Gayunpaman, wala silang maayos na damit para sa pagtitipon. Sa kabutihang palad, si Barbara, ang mangkukulam ay lumitaw doon at nag-alok na bigyan sila ng isang bagong damit. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang mahika upang ibahin ang anyo ng mga damit ng babae sa nakamamanghang kasuotan. Sa kasamaang palad, kailangan pa rin nila ng magandang sandals at nahihirapan si Barbara sa kanyang mahika sa kasuotan sa paa. Sa oras na iyon, lumitaw ang pamangkin ni Barbara, si Tekla, na isa ring mangkukulam, at binigyan sila ng magagandang salamin na sandals. Binalaan din niya sila na ang mahika ay maglalaho sa loob ng dalawampu't apat na oras, at ang mga sandals ay hindi magkakasya sa iba. Gumawa rin ang mangkukulam ng isang kalabasa na naging karwahe, at isang daga sa kanilang kotsero, si Paul. Ngayong matikas ang pananamit at handa na, umalis sina Cinderella at Red para dumalo sa pagtitipon sa kastilyo ng hari.
Habang naglalakbay sila sa kagubatan, biglang may nabangga ang karwahe at huminto. Lumabas si Paul upang matuklasan na ang kanilang karwahe ay tumama sa isang lalaki, at siya ay namatay dahil sa pinsala. Gayunpaman, lumapit si Cinderella at kinilala ang lalaki bilang si Hans, ang kilalang tagapag-ayos ng buhok ng hari, na kilala sa kanyang kakayahang magpaganda ng sinuman. Sa sandaling iyon, ginamit ni Red ang kanyang kapangyarihan, at ibinunyag niya na hindi namatay si Hans mula sa aksidente, ngunit nagkaroon ng matinding pinsala sa ulo noon. Napagpasyahan niya na may naglagay ng kanyang katawan sa harap ng kanilang karwahe upang magmukhang isang aksidente. Sa pag-aakalang baka mahuli sila sa pagtitipon kung ipapaalam pa nila sa mga autoridad, itinago ng mga babae ang katawan ni Hans sa tabi ng daan at tinabunan ng mga dahon at nagpatuloy sa kastilyo. Sa sumunod na eksena, dumating sina Red at Cinderella sa pasukan ng kastilyo. Sa kanilang pagdating, isang babaeng hindi maganda ang kasuotan ay hindi pinapasok ng gwardya. Sa kabilang banda, pumunta sina Red at Cinderella sa sayawan, kung saan nakita nila ang stepmother ni Cinderella at ang kanyang nakatatandang kapatid na babae na si Anne. Gayunpaman, nawawala ang nakababatang kapatid na si Margot, at maging ang kanyang pamilya ay hindi sigurado sa kanyang kinaroroonan. Napansin din nila na si Anne ay may mahabang buhok at pinaikli ni Hans, at tiniyak ng madrasta sa kanyang anak na mas gusto ng prinsipe ang mga babaeng may mas maikling buhok. Pagkaraan ng ilang sandali, ang hari, si Bovel, at ang kanyang anak, si Prinsipe Gilbert, ay dumating sa bulwagan, hudyat ng pagsisimula ng sayaw. Inutusan ng hari ang kanyang anak na pumili ng kapareha sa sayaw mula sa mga babae sa pagtitipon, na magiging kanyang kasintahan. Nakapagtataka, pinili ni Gilbert si Cinderella, na ikinamangha ng lahat. Biglang naputol ang sandali nang ang isang maharlikang gwardya ay nagmamadaling lumapit sa hari at ibinalita ang misteryosong pagkamatay ni Hans. Binanggit niya na ang katawan ng tagapag-ayos ng buhok ay natagpuan sa daan patungo sa kastilyo, ito ay sugatan, at nagpapahiwatig na ang karwahe ay maaaring tumama sa kanya. Nang ibabaw ang paghihinala, at ang lahat ng mga karwahe ay susuriin. Sa kabutihang palad, sa investigasyon, walang nakitang dugo sa mga karwahe dahil nilinis na ni Paul ang karwahe ng mga babae. Gayunpaman, ang mga tira-tirang keso ay nakita malapit sa katawan ni Hans at hinihinala na ang pumatay ay mahilig sa keso. Nang marinig ito, itinago ni Paul ang keso sa kanyang kamay at lumabas ng silid. Samantala, ang babaeng marumi ang pananamit mula kanina ay nakalusot sa kastilyo nang hindi napapansin. Sumunod, siniyasat ng mga gwardya ang tahanan ni Hans at natuklasan ang isang duguan na hasaan sa sahig, na nagpapahiwatig na doon naganap ang pagpatay. Nakakita rin sila ng magagandang buhok ng kababaihan na may mga palamuti sa isang bag, na nagpapahiwatig na kamakailan lamang ay nagpagupit ang pumatay.
Nang iharap ng mga sundalo ang lahat sa harap ng hari, nagulat si Cinderella nang makita ang ribbon ni Anne sa gitna nila dahil mahal ng kanyang kapatid ang kanyang mahabang buhok. Sumunod, lahat ng babaeng may maikling buhok, kasama na si Anne, ay nakapila para sa pagtatanong tungkol sa pagpatay kay Hans. Sa sandaling ito, nag-alok si Red na tulungan ang hari na mag-imbestiga, at pumayag siya. Pagkatapos ay nakipag-usap siya kay Anne, na nagpapaliwanag na mahal na mahal niya ang kanyang mahabang buhok, at puwersahang ginupit ni Hans ang kanyang buhok noong alas diyes ng umaga. Binanggit din niya ang narinig niyang pag-aaway sa pagitan ni Hans at ng prinsipe sa kanyang silid nang pumasok siya sa kastilyo noong alauna kasunod nito. Bumaling ang hari sa prinsipe at tinanong siya tungkol sa pagkakasangkot niya sa pagpatay kay Hans. Ipinaliwanag niya nang dumating si Hans upang gawin ang kanyang pag-aayos, natagpuan niya ang buhok ng isang babae sa kanyang bag. Kasunod nito, nang harapin niya si Hans, inihayag ng tagapag-ayos ng buhok ang kanyang motibo sa paggupit ng buhok ng mga babae. Sinabi rin ni Gilbert na sumagot si Hans na ayaw niyang may ibang babae na magmukhang maganda at mahaba ang buhok. Bukod dito, ibinunyag din ng prinsipe na tinakot siya ni Hans sa pamamagitan ng pagbabanta na ilantad ang kanyang nakaraan na pagtapon ng korona ng hari sa basurahan. Nang marinig ang lahat ng ito, ang pagpatay kay Hans ay lumipat sa prinsipe. Gayunpaman, ipinagtanggol ni Gilbert ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasabi na siya ay nasa isang bundok sa panahon ng insidente. Pagkatapos ay tinanong siya ng hari kung may nakakita sa kanya na pumunta doon, ngunit sumagot ang prinsipe na siya ay nag-iisa at walang mga saksi. Ang eksena ay bumalik sa nakaraan, kung saan si Prinsipe Gilbert ay umiibig sa isang babae na si Remy. Mukhang malalim ang pag-iibigan ng dalawa at planong magpakasal, ngunit tinanggihan ng hari ang kanilang relasyon at misteryosong nawala si Remy kinabukasan. Naniniwala ang prinsipe na ang kanyang ama, si Haring Bovel, ay sangkot sa kanyang pagkawala at sa galit, itinapon ang maharlikang korona. Bumalik sa kasalukuyan, nang banggitin ng prinsipe ang lahat ng ito, itinanggi ng hari ang anumang pagkakasangkot sa pagkawala ni Remy. Sa kasalukuyan, nalaman natin na natuklasan ni Hans, ang tusong tagapag-ayos ng buhok, ang sikreto ng prinsipe sa pagtatapon ng korona ng hari at ginamit ito para sa pananakot. Naiinggit din si Hans sa mga babaeng maganda at mahabang buhok na hindi niya naistilo, kaya siya ang maggugupit at kokolektahin. Sa araw ng pagtitipon, bagamat nalaman ng prinsipe ang mga kilos ni Hans, hindi siya makakilos laban sa kanya dahil sa banta ng pagkakalantad sa kanyang lihim. Sa sumunod na eksena, nilinaw ni Prince Gilbert na binabantaan siya ni Hans, na humihingi ng mamahaling Royal Handheld Mirror. Noong una, pumayag si Gilbert sa kondisyon ngunit kalaunan ay nagpasya na wakasan ito at nagplanong ipagtapat ang kanyang mga aksyon sa hari ng gabing iyon. Nang dumating ang mensahero ni Hans upang kunin ang salamin, pinaalis siya ni Gilbert, na nagpasya na huwag ibigay ang mga hinihingi ng nananakot.
Gayunpaman, ang lihim sa pagitan ng dalawang lalaki ay nagsasangkot kay Prinsipe Gilbert sa pagpatay, na humahantong sa kanyang pag-aresto. Bukod dito, itinuturo din ng hari na ang prinsipe ay wala sa pag-eensayo ng sayaw, at nagdududa sa kanyang dahilan na pagpunta sa kagubatan. Gayunpaman, nadiskubre ni Red ang isang tinik sa damit ni Gilbert, na nagmumungkahi na siya ay talagang nagpunta dahil tumubo ang mga tinik sa maburol na lugar na iyon. Sumunod, isang babaeng nakasuot ng maruming damit ang pumasok sa pagtitipon, na nagpapatunay sa dahilan sa prinsipe. Sinabi niya na nakita niya siya sa tuktok ng burol sa pagitan ng alauna at alas tres ng hapon. Dito, bagaman nakatago ang kanyang mukha, ang kanyang pahayag ay may kahalagahan, na humantong sa hari na ipahayag ang paglaya ni Prinsipe Gilbert. Matapos ipahayag ng hari ang hatol, nagtapos ang partido. Sa sandaling iyon, tumunog ang kampana ng kastilyo, na nagpapahiwatig na hating gabi na. Nang marinig ang pagtunog ng kampana, pinayuhan ni Red si Cinderella na umalis kaagad sa kastilyo bago mawala ang mahika at mabunyag ang kanilang sikreto. Si Cinderella ay sumunod din sa kanyang mungkahi at nagmamadaling umalis ngunit natanggal ang isang terno ng sandals. Sinubukan ni Gilbert na pigilan sila, ngunit wala ni isa man sa mga babae ang nakinig sa kanyang pakiusap. Sa kabutihang palad, tinulungan sila ni Paul na makatakas bago sumapit ang oras ng hating gabi at nagawa niyang ilayo sila sa kastilyo bago ang huling sandali. Biglang nawala ang mahika at ang lahat ay bumalik sa normal, ang karwahe ay naging isang kalabasa at ang mga babae ay bumalik sa kanilang normal na kasuotan. Kasunod nito, upang magpalipas ng gabi, sumama si Red kay Cinderella sa kanyang silid. Gayunpaman, sa gabing iyon ay nakarinig siya ng mga ingay sa labas at hindi makatulog. Dala ang isang lampara, siya ay nakipagsapalaran sa kagubatan upang mag-imbestiga. Sa kanyang paghahanap, natuklasan ni Red ang nakababatang kapatid na babae ni Cinderella, si Margot, na nagtatago sa kagubatan mula sa mga sundalo. Humingi ng tulong kay Red upang magtago, at nang magtanong si Red kung bakit siya nagtatago, inamin ni Margot na siya ang pumatay kay Hans. Nang makausap ni Red si Margot, nalaman niyang nakatanggap si Margot ng sulat mula kay Hans noong hapong iyon. Binanggit ni Margot na hiniling ni Hans na bisitahin ang kanyang bahay para sa pag-iistilo ng buhok. Gayunpaman, nang dumating si Margot sa kanyang lugar, sinaktan siya ng hindi nakikitang salarin mula sa kanyang likuran, dahilan upang siya ay mawalan ng malay. Ipinaliwanag ni Margot na sa paggising, nakakita siya ng duguan na hasaan sa kanyang kamay at nakita niya ang walang buhay na si Hans sa malapit. Napansin din niya ang magandang buhok ng kapatid na si Anne sa mesa ni Hans.
Nang makita ito, naniwala siyang pinatay niya ito bilang paghihiganti sa paggupit ni Hans sa mahabang buhok ng kanyang kapatid. Pagkatapos ay nagtanong si Red tungkol sa mga aksyon ni Margot kasunod ng insidente, at sa huli ay umamin na nagplano ito na itapon ang katawan sa daan para magmukhang aksidente. Sa isang pagbabalik tanaw, nasaksihan natin si Margot na inihatid ang katawan ni Hans sa kagubatan, kung saan naghihintay siya na dumaan ang karwahe. Sa sandaling malapit na ang mahiwagang karwahe nina Cinderella at Red, itinulak ni Margot ang katawan sa daan at umatras sa kakahuyan. Bumalik sa kasalukuyan, nahuli ng mga sundalo sina Margot at Red. Nagulat si Margot nang ipaalam ni Red sa mga sundalo na umamin si Margot sa pagpatay kay Hans. Habang dinadakip nila si Margot, nahulog niya ang isang piraso ng salamin mula sa kanyang damit. Habang pinahihintulutan ng Red Riding Hood ang pag-aresto kay Margot para sa kanyang kasalanan, palihim niyang kinausap ang nakatataas na gwardya na si Lord Chamberlain na si Margot ay hindi isang tunay na mamamatay tao. Pinakiusapan din ni Red si Chamberlain na samahan siya sa bahay ni Hans para mag-imbestiga pa. Sa tirahan ni Hans, sinisiyasat ni Red ang lugar at napansin ang mga taong gulang ng mantsa ng dugo, malamang na walang kaugnayan kay Hans. Doon, nakakuha siya ng pangitain tungkol sa lahat ng bagay na nauugnay sa kaso at nakipag-usap kay Chamberlain, na humihiling ng tulong sa paglutas ng kaso. Kinabukasan, habang nagpapatuyo si Cinderella ng kanyang damit, dumating sina Prince Gilbert, Chamberlain, at ang mga kawal. Binigyan ni Chamberlain si Cinderella ng isang salamin na sandals at hiniling sa kanya na subukan ito. Dahil sa pananabik, ipinasok ni Cinderella ang paa sa sandals at akmang-akma ito. Gayunpaman, sa halip na tanggapin siya ni Gilbert, inutusan niya ang kanyang mga sundalo na arestuhin si Cinderella. Sa sandaling ito, inihayag ni Red ang kanyang sarili at inakusahan si Cinderella sa pagpatay kay Hans. Sa kanyang pagtatanggol, tinangka ni Cinderella na kumbinsihin ang lahat sa kanyang kawalang kasalanan, ngunit tinutulan ni Red ang kanyang argumento sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang mga obserbasyon. Binanggit ni Red na noong hapon ng pagtitipon, si Cinderella ay naghahangad ng paraan para maging maganda para makadalo sa pagtitipon. Sa sandaling iyon, nagpakita si Hans at nag-alok na ayusin ang kanyang buhok at pagandahin siya, at pumayag si Cinderella sa alok ni Hans. Inihayag ni Red na nang bumisita si Cinderella sa bahay ni Hans, sinubukan ng tagapag-ayos ng buhok na gupitin ang kanyang buhok nang walang pahintulot dahil sa kanyang inggit. Bilang tugon, ginamit ni Cinderella ang hasaan ni Hans bilang sandata para sa kanyang depensa, na pinatay niya nang hindi nalalaman. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang plano, na nag-aanyaya kay Margot sa bahay ni Hans upang maparatangan siya para sa pagpatay. Nagpadala si Cinderella ng liham kay Margot, upang papuntahin siya sa lokasyon, at nang dumating si Margot, nawalan siya ng malay at tumakas si Cinderella, at ipalabas na si Margot ang pumatay.
Sa kasalukuyan, sinubukan ni Cinderella na ipagtanggol ang sarili, na sinasabing mayroon lamang siyang isang pares ng salamin na sandals. Gayunpaman, pinabulaanan ni Red ang kanyang pahayag at ipinatawag sina Barbara at Tekla upang magbigay ng kumpirmasyon. Matapos palitan ni Barbara ang kasuotan ni Cinderella ay hindi na siya nakilala ni Tekla at nagkamali siyang binigyan ng karagdagang pares ng salamin na sandals. Ibig sabihin, dalawang pares na ng salamin ang sandals si Cinderella, ang isa ay ginamit niya sa pagpatay at ang isa naman ay isinuot niya sa pagtitipon. Inilibing niya ang naputol na pares sa libingan ng kanyang kalapati. Noong una ay tinanggihan ni Cinderella ang mga paratang. Ngunit nang ang unang pares ng salamin na sandals ay bumalik sa kanilang orihinal na estado pagkatapos ng dalawampu't apat na oras, inamin niya ang kanyang mga krimen. Pagkatapos ay dinala siya ng mga gwardya. Nang malutas ang misteryo ng pagpatay, hinarap ni Prinsipe Gilbert ang tungkulin sa pagpili ng kasintahan, at isa pang misteryo ang nalutas ni Red. Ang babaeng nakasuot ng maruming damit ay ang orihinal na kalaguyo ni Prinsipe Gilbert, si Remy. Ang eksena ay bumalik sa isang taon na ang nakalipas nang si Remy ay napunta sa bahay ni Hans. Pagkarating ni Remy doon, tinangka ng masungit na tagapag-ayos ng buhok na gupitin ang kanyang magandang mahabang buhok dahil sa inggit. Si Remy ay nakatakas sa pagsubok ngunit may naiwan siyang peklat sa pisngi mula sa gunting. Naniniwala siyang hindi siya karapat-dapat para sa pagmamahal kay Prinsipe Gilbert dahil sa kanyang peklat, kaya nagpasya siyang itago ang sarili sa prinsipe at lipunan. Sa kasalukuyan, mahal pa rin ni Remy si Prinsipe Gilbert at siya ang lihim na nagbabantay sa kanya mula sa mga burol. Pag-aaral ng kanyang debosyon, ipinagtapat ni Prinsipe Gilbert ang kanyang pagmamahal sa kanya, tiniyak sa kanya na ang peklat ay hindi nakakabawas sa kanyang damdamin. Sa kalaunan, ikinasal sina Remy at Gilbert sa basbas ni Haring Bovel, at dumalo rin si Red sa seremonya. Nagtapos ang pelikula sa pamamaalam ng maharlikang pamilya kay Red para sa kanyang tulong sa paglutas ng kanilang mga issue, na hilingin sa kanya ang lahat ng pinakamahusay para sa kanyang paparating na pakikipagsapalaran. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. Mag-iwan ng like, comment, at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga video na tulad nito. Salamat sa panonood.